Dito tayo sa ulam na makakatipid tayo. Ah, di ba? Ma- makakatipid tayo dito kasi ang mahal ng mga bilihin ngayon. Kaya dito sa isda na lang tayo at saka sa mga talbos, di ba guys? Pero ano naman ito, ah, masarap naman kahit eh, ganito lang, kahit talbos lang ang ulam natin at saka isda. Napakamahal kasi ng mga bilihin kasi ngayon, kaya mapawaw ka na lang. <laughs> Wow. <laughs> Ang mahal, di ba? Kaya kunting tipid. Kaya dito ito mo lang muna yung ano natin, yung ating pagsasaluhan sa araw na to. Pero mapaparami ka pa rin ng kain. Kaya ito siya guys, yan. Isdang ano yan, isdang bato na lagi nating binibili, di ba? At saka yung mga dahon-dahon.
Oh, no, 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 no.
<laughs> Di ba? Ito guys, happy Sunday. Ito yung lulutuin natin ngayon sa araw na ito. Welcome to cha- my channel. <laughs> Roll channel, di ba? Ito guys. Pero ano, pinalitan ko na guys yung channel ko. Uh, Rollz Salvador na guys. Kasi uh, wala namang ano, konti lang naman nanonood sa atin na ano, sa pagbablog natin. Kaya <laughs> ito lang, libang-libangan na lang to, di ba? Yan, yan ang gagawin natin ngayon. Luto tayo ng gulay. Yan siya guys, pinapakita ko na sa inyo guys yan. Isda. Lagi naman natin niluluto to, pero ito kamatis lang guys ang kanyang ano, at saka sibuyas. Wow, plus luya, di ba? Pantanggal ng langsa, oo, di ba? Oh, bitsin, at saka yung paminta, at saka asin. Yan lang siya guys, di ba? Kasi ang mahal ng bilihin talaga ngayon guys. Kaya yan lang guys, pero mahal na rin. Kaya pag uh, ano ka talaga, pag nagtipid ka nga, dapat eh, <laughs> ano na lang eh. <laughs> Isang pirasong isda na lang eh, di ba? Kaya lang apat kami kaya sa bahay, kaya gano'n. Kaya yan sa guys, nalinisan ko na, ginano ko na, pinas forward ko na, gilinisan ko na, yon. Tapos na sa linis, tapos pinutol ko yung isang isda na medyo may kalakihan. Yun siya guys, yung ano, tayubo.
Oh, no, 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 no.
<laughs> Tayubo tawag din sa amin sa ano, sa aming uh, lugar. <laughs> Ah, di ba? Uh, kung sino ba yung ano diyan? <laughs> Sino ba yung taga-lugar ko diyan, di ba? <laughs> Oh, uh, ayan, ano, si kamatis lang yan siya guys, tsaka sibuyas plus luya, di ba? Hmm. Uh, hindi na natin igigisa yan eh, di ba? Hindi natin igigisa. Pag may gisa natin, may bawang din, di ba? Oh, ayan, mga dahon-dahon guys. Dahon-dahon sa... Yun lang sa guys, yung dahon-dahon na yan guys. Isipin mo, isang daan na yan. Napaka, ano, napakasakit. <laughs> Napakasakit sa bulsa, di ba? Mga dahon-dahon lang yan, ha, di ba?
Saka isang pirasong kamatis. dose pesos ang liliit, nako. Oh my God. Kailan ba tayo nito makakaano? O, di ba? O, o plus tubig. Mas lalo pa. Lahat talaga ngayon guys, sobra. Hindi na natin alam kung paano na to, di ba? Uh, ang sahod, liit, maliit lang. Dapat lakihan din naman ang sahod kasi malaki na rin yung bilihin, di ba?
<laughs> No, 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 no.
O, sibuyas, tsaka luya, at saka kamatis. Diba? Tipid-tipid tayo ngayon guys. Uh, takpan muna natin, pakuluan muna natin yan. Saka natin ilagay yung mga ibang mga pangangailangan sahog natin, di ba? O, uh, hintayin natin yan. Mga ilang minutes, ilang minutos lang naman siya guys, kasi pag ano, malakas naman yung ano natin eh. Ha? Pag kumulo yan siya mamaya, oh, ay ano na natin yan, di ba? <laughs> O, yan siya guys, yung gulay natin. Talaga namang ano, hindi mo talaga sukat akalain ng mga bilihin talaga ngayon. Yan, ay kahit papaano nakakabili din. Pero kung ano lang to guys, mga doon lang sa amin, sa lugar namin doon sa ano, probinsya. Magpananim na lang ng mga gulay-gulay guys. Kasi, nako, sobra talaga. Uh, tipid-tipid muna tayo ngayon. Uh, ilang linggong hindi nakapag-vlog, di ba? Oo. Kaya ganun talaga yon, tipid muna tayo. Oo. Kaya pagpasensyahan nyo na. <laughs> Sa mga nakapanood, <laughs> sa mga nakapanood lang, di ba?
Oh, no, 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 no.
O sa mga mahihilig nito, shout out sa inyong lahat, sa mahihilig sa mga isda. Ngayong mga simpleng luto, di ba? Kasi hindi natin kaya yung maraming arte. Kasi pag maraming arteng luto, maraming sahog talaga. Kaya, at saka ang mahal pa naman ngayon. Kaya sa sahog pa lang, baka laruan na yung mga libo mo, di ba? Sa sahog pa lang yun, ha. Hindi pa kasama yung mga karne-karneng lulutuin mo. Kaya nakaka-high blood, di ba? <laughs> Nakaka-high blood na lulutuin ang karne, di ba?
No, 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 no.
Nakaka-high blood din yung karne, nakaka-high blood ang presyo, nako. Nakaka-high blood din yung wala kang ulam. Nako, ano, saan ba tayo, di ba? Saan na tayo lulugar? <laughs> Magagalit niyan si God, di ba? Oo. Ah, tiis-tiis tayo. Ang ano lang natin, tiis na lang. Saka manalangin na lang tayo. Sana nga, di ba? Na kaya natin lahat ng mga bilihin. O, yan guys, bitsin. Lagay na natin. Kasi kumulo na guys. Lagay na natin yung ano natin, isda. O, tapos paminta. Ha? O, ah, kuha na tayo. Dito tayo sa walang ano. Di ba? Pero may halaga din tong ganito lang ng mga luto. Sa ngayon, ha, di ba? Dati no, napakasimple lang. O, ilagay na natin yung mushroom natin, yung tayubo tawag sa amin, di ba? Pakasarap niyan. Sa pag mala, sa mabundok ka niyan, di ba? Pinipitas lang yan, di ba? Uh, kahit maglakad-lakad ka lang, di ba? <laughs> Meron tumutubo yan sa mga kahoy-kahoy na mga basa na kahoy, di ba? Lalo nitong maulan ngayon. Ang dami yan, guys. Nako. Kahit saan ka lang kumuha ngayon, basta't mara, sa marami mong puno. Eh, dito sa atin kasi sa syudad, wala talaga. Kaya tiis-tiis tayo, di ba?
Kaya ganito nangyayari sa atin. <laughs> Ano kaya ang dapat natin gawin, di ba? Taste-taste na lang tayo. Ganun na ito na lang. O, ito na siya guys, kumulo na. Pero ito siya guys, yung ganitong luto, mapaparami ka pa rin ng kain ng kanin, di ba? Kaya ikaw na lang din mag-estimate ng mga kinakain mo. Ganun, siyempre, di ba? Ako nga, nakadalawang kanin ako niya ngayon. Sa nilaluto ko din, kahit ganyan lang siya. Nako, talagang maparami ka pa rin ng kain. O, di ba? O, ilagay natin yung ano, talbos natin.
Oh, no, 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 no.
Ang talbos, eh, tatlong klase lang yung talbos ko guys, nga ano, sinama. Di ba? Alugbati, tapos si dahon ng kamote, at saka yung dahon ng ano, talbos ng ano, ng kalabasa. Yan lang naman guys. Kasi dagdagan ko pa sana, napakamahal talaga guys. Isang ano lang, dakot lang eh, twenty pesos na. Yan, di ba? Tapos ilang piraso lang ang dahon. <laughs> Kaya, nako, pa, talaga naman, oo. Oo ka, mapa-oo ka na lang, mapawaw ka na lang. Oh my God, wow. Ganito na talagang buhay natin ngayon. Di ba? Kaya sana nga magbabago pa. Pero paano, di ba? <laughs> Ito na, luto na guys. O, di ba? Patayin na natin yan. O, patayin na natin. Di ba? O, ito, mag uh, piprito tayo ng ano guys. Piprito tayo ng ano, ng daing. Sabi ko kina, daing dilis, sabi ko. <laughs> Daing at saka dilis.
It's funny 'cause it's true.
Kaya ito, dagdag pa to pampasarap. Kaya minsan napaparami ka ng kain ng kanin. O, di ba? Kaya ako lang naman eh, ilang beses ko naman sinabi, tuwing tanghali lang naman ako kumakain ng kanin. Mamaya hindi na ako kain ng kanin yan. Pag kumain ako ngayon. Kaya ano lang din, bawi-bawi lang din naman, di ba? Lugar kayong panghapunan mo, kinain na sa tanghali, di ba? Ganun yan siya guys. Kaya tuloy lang ang ano natin, di ba? Oo. Uh, minsan natigil din sa pagbablog, dami din ginagawa, di ba, sa bahay. No? Oh, oh guys, ito na, luto na siya guys. Yan oh. Nako, naman ito. Sarap. Hindi naman siya ganong maalat yun siya guys, yung ano na yan, yung daing. Ah, yan oh. Na, yan na. Umpisa na natin yan. Ilagay na natin sa ating maliit na lamisa. Cute, <laughs> di ba? Ito na siya guys.
Oh, no, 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 no.
Yan. Diba? May sabaw, di ba? May daing at saka plus uh, isda nga ano, di ba? O, di ba? Oo, isda natin na may ano, talbos, di ba? O. Kaya ito guys, pa kung sino kapanood nito at mahilig nito, shout out ha, sino lahat ha, di ba? Oh, plus sa uh, sausawan na gawang Pinoy, di ba? Oh, sino mahilig gumawa ng sausawan na ganyan, no? Mabango yan siya guys.
It's funny 'cause it's true.
Kaya oh, yan, di ba? Mabango siya guys. Kaya okay okay to, lalo na to sa mga diabetic, high blood, di ba? Oh, ito, ay, ano na natin, ready natin. Oh, uh, ano yung nawala? <laughs> Wala pala tayong tubig. <laughs>
Oh, no, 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 no.
Kakain ba kamay, mabulunan tayo, di ba? Tatakbo tayo sa lababo.
Uh, dito tayo guys. Oh, rito na ating tubig para wala na tayong ano mamaya. Oh, oh parang hindi alam ko anong gagawin ah. Na? Uh, kung bagong lahat, dasal mo na. Ito na sa guys. Nakapapasalamat na tayo kay God. Ito, umpisa na natin to. Yan oh, parang hindi ko alam kung saan yung unahin ko, di ba? <laughs> Napakasimpleng pagkain, no, di ba? Pero hindi mo alam kung saan unahin eh. <laughs> Oh, talbos muna tayo guys. Oh, napakasarap tong talbos na ito guys. Di ba? Mas maganda to sa ating ano, katawan, di ba? Oh. Di ba? Uh, kuwan yan. Sulit na sulit tayo diyan, di ba guys? Kaya ito, sa hindi pa kumakain, kain tayo. Ba? <laughs> Ang ulam natin eh talbos at saka isda, di ba? Yung isda niyan guys, ano yan, napakasarap yan sabaw niyan. Ba, yung sapsap, pero may kalakihan tong sapsap, di ba? Yan, no? Yan, ba? Sapsap yan siya guys. Kaya ang kuwan ngayon guys, ang kilo ng sapsap ngayon. Sapsap yun ha, four twenty ang kilo ngayon guys. Isipin mo yon. Oh, sapsap lang yun ha. Dati magkano lang yan, di ba? <laughs> Wala ka talaga ngayong mabibili na ano, na mura. Mapamura ka.
<laughs> It's funny 'cause it's true.
<laughs> Mapamura. Oh God, oh shit. <laughs> Oh shit ba? Di ba ganun? <laughs> Ganun lang talaga guys. To plus sabaw. Ito, ang sarap din ng sabaw nito guys. Ay, itong isda kasi na ito, isdang bato to. At saka yung ano, isdang bato at saka yung sapsap. Na yan, di ba? O, napa, napaka-kiss tayo sa sapsap, di ba? <laughs> Kiss muna, na, sa sapsap lang tayo. Sarap lang sila, sa sa sipsipin mo yung mata ng isda, di ba? O, ay sarap. Ay sarap ng ano, ng sabaw, lalo yung ano, di ba? Gulay, di ba? Mga mahilig sa gulay diyan, di ba? Kaya ang isang ang gulay daw pampahaba ng buhay. Sana nga umabot tayo ng ano, isang daan.
No, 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 no.
<laughs> Sobra naman ano. Ah, bahala na si God kung ano, hanggang saan tayo, di ba? Si God yung nakakaalam sa atin. Uh, pero dasal tayo, di ba? Oo, magdadasal tayo kay God. Sa lahat ng mga bagay na ating mga ginagawa, magpapasalamat tayo, di ba? Hmm, kaya wag natin siyang ano, kalimutan. Oh. Oh, araw ng linggo ngayon, di ba? Oh. Sino ba yung nakapag-simba ngayon? <laughs> Ah, kung ano man yung ang religion mo, di ba? Oh, simba muna tayo ngayon, araw ng linggo, di ba? Hmm, kaya ano tayo kay God, kahit isang bisis lang sa isang linggo kung magpapasalamat tayo. Kahit di na tayo maka, maka, makapagsimba, kahit nasa bahay lang, magdadasal-dasal tayo, di ba? Di ba guys? Di ba? O, yung madasalin diyan, di ba?
Kaya iba talaga yung nagdadasal ka. Ba, tulad ngayon, di ba? Ang daming mga ano ngayon, mga kunting ano lang na disgrasya, di ba? Uh, bago, bago umalis ng bahay, mag ano muna, magdasal muna, di ba? Di ba? Tapos eh, pagtulog, pagising, di ba? Pasalamat, di ba? Ganun na naman tayo, yun, ganun lang mabuhay natin, ikot-ikot lang yan eh. Di ba? Ah, yung ano natin ngayon, yung parang palit-palit na naman tayo, di ba? O, pag tumanda na tayo, papalit mga anak na naman, di ba? O, o lahat naman na mga bagay niyo sa paligid natin, hindi naman natin yan lahat yan maano eh, madadala, di ba?
<laughs> It's funny 'cause it's true.
Ganun na naman yun eh. Kaya kwan tayo, papasalamat tayo kay God, di ba? O, o yung ano diyan, yung mahilig diyan sa mga ano, mga mushroom, di ba? <laughs> Kaya ang ano, ako nga eh, talagang gustong-gusto ko talaga yung mushroom. Pag lalo na talaga yung ano, yung sa mga mga natural na mga pagtubo niya. Yung hindi yung mga ginaano natin na, di ba? Kasi may mga ano na yan eh, may ano na yung nilalagay eh, para ang bilis tumubo. Iba yung lasa kasi kayong nasa ano talaga eh. Yung nakukuha mo talaga sa ano lang talaga, sa mga puno ng saging, di ba? Kaya yung ano, yung mga mahilig dyan sa ano, sa mga kabuti, di ba? Kilala nyo ba kabuti? O, yung mga hindi lang ma- makakilala kakabuti dyan, yung mga English speaking, di ba?
No, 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 no.
<laughs> Mga English speaking na yung mga, mga Chinese, di ba? Hindi kilala kabuti niya. <laughs> Tsaka mga ano, mga taga ibang bansa. Ay pag dito sa atin eh, kilala yan kahit sa Luzon at Visayas at Mindanao. Maliban na sa yung mga ano, yung mga bata ngayon na ano, mga kabataan ngayon na English speaking na, walang alam yan kung anong tawag diyan, di ba? <laughs> Ultimong damo nga hindi nila alam eh. <laughs> Di ba? Kaya kwan tayo ngayon, di ba?
<laughs> It's funny 'cause it's true.
Iba nga diyan eh, uh, hindi na nga tinuturuan ng Tagalog, English na nga tinuturo, di ba? <laughs> Kaya gano'n na talaga.
No, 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 no.
Kaya tayo eh, ano tayo, di ba? Eh, sa language lang tayo na atin, atin mismo, di ba guys? O ito na, ba? Tuloy-tuloy lang ang ano, kain, di ba? Ang kuwan ko niyan, parang hindi na ano eh, parang banat na banat na talaga. <laughs> Paparami ng kain.
No, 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 no.
Talagang ano na talaga, hindi na, ubos ko yan, di ba? Mm, o, kukuha pa ako ng kanin yan, guys. Ah, kukuha tayo ng kanin kasi nabibitin tayo. Para tayo, kaya masarap talaga guys. Pag ano, pero sa depende naman sa atin yan kasi na yung ano, sa mga panlasa na naman natin yan. Kasi siyempre, eh, ako eh, laking probinsya ako kaya dito na, para dito na tumanda din sa ano, laking probinsya pero dito na rin tatanda sa syudad, di ba? Parang halos dito na rin yung ano ko, yung uh, maliit pa sa probinsya, di ba? Parang pag laki na dito na sa syudad, parang ano na rin, parang nasanayan na din, di ba? Kaya, pero at saka hindi mawawala pa rin yung mga tradisyon natin dati, di ba? Sa mga probinsya. Kaya may mga <laughs> pa, mga dumadaan nga, sabi ko kain po <laughs> sa mga dumadaan.
Oh, it's funny 'cause it's true.
<coughs> Excuse me po. <laughs> Napaubo na nga ako. <laughs> Ano ba yan? <laughs> Ganon talaga siguro guys, no? Di ba? Pag uh, pag uh, mga laking ano ka, pag uh, may, pero uh, pag lumaki ka sa ano, sa syudad, parang parang doon ka na tumatanda, parang hindi mo pa rin makalimutan yung mga kuwan mo sa probinsya, yung mga kinalakihan mo talagang na ano. Parang doon pa rin yung ano mo. Diba? Kaya, kaya lang, siyempre dito yung ano natin, hanap buhay natin sa ano, sa syudad. Siyempre sa probinsya wala ka talagang ano eh. Wala na, pananim-tanim lang, ganun lang. Tapos yung hirap ng ano, buhay, ganun. Um, parang hindi ka ganong ano, parang hindi ka ganong makabili ng gusto mo, di ba?
Oh, it's funny 'cause it's true.
<laughs> Kaya kahit hanggang ngayon nga, hindi makabili yan. <laughs> Tiis-tiis lang guys, ganun lang naman yan eh. Diba? Pag may, may sa, at least kahit papaano, pag nandito ka, meron ka sasahurin kaya pera, di ba? Kapag may ano ka, may trabaho ka. Diba? Kaya ito sa akin sa YouTube, wala naman akong kina, wala akong ano dito kasi wala namang ano nanonood sa akin, di ba?
<laughs> No, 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 no.
Wala namang nagsa-subscribe, di ba? Para ano, hindi katulad ko iba talaga nga ano, sa akin lang kasi parang libang-libangan na lang din kasi wala namang ano eh. Di ba? Parang ano lang din kasi siyempre nagluluto ka lang din, di ba? O, i-upload-upload mo na lang. Parang ganun lang naman 'yun eh. Ganun naman ang buhay natin, di ba?
Oh, it's funny 'cause it's true.
Kaya kuwan tayo, uh, tuloy lang, di ba? <laughs> Tiyaga-tiyaga lang, di ba? <laughs> O, ito na siya guys, ba? Talagang yung ano, yung kuwan kasi, yung daing din kasi, hindi siya masyadong maalat, guys. Ba? O, ito pa yung ano, ang sarap din ng ano ng sapsap. Lasa ng sapsap kasi yung ano na yan, hindi sa maliit din, yung malaking sapsap sa ano. Ang dami din bumibili kanina doon kasi nagustuhan din daw nila, masarap yung sabaw. Di ba? Lalo pag pinapaksiw mo, tapos lagyan mo ng may sabaw-sabaw konti, di ba? Tapos eh, may, may tawag na sila na luto. Parang may kamatis lang, tapos may sabaw-sabaw konti. Pero mas ma- masarap din daw eh. Uh, sa akin, eh, ayaw ko naman ganun lang. Gusto ko merong gulay kasi ako mahilig ako sa gulay, di ba? Kaya dito tayo sa ano, uh, isda tapos sa uh, with gulay, ganun tayo, di ba?
Oh, it's funny 'cause it's true.
Uh, kahit anong nuluto ko, merong gulay talaga. Di ba? Bihira lang naman ako kumakain ng ano, karne. Uh, baka mga sa ilang ano na naman, karne na naman kasi siyempre kailangan naman ng katawan natin yung karne, eh, di ba? Oh, plus sa uh, mga isda din, gano'n, di ba? Huwag naman natin kung ano, hindi tayo kakain ng karne. <laughs> Kakain-kain tayo konti lang kasi siyempre kailangan naman natin yan eh. Di ba? Oh. Talagang ano na, hinaharab na talaga sobra. <laughs> Karama, akala mo parang ano, kambing-kambingin na, di ba? <laughs> Kaya masarap talaga guys. Yung mga ano, mga pag mahihilig ka sa talbos, magtatanim ka sa paligid ng bahay mo, huwag kang mag-alaga ng kambing. <laughs> Uubusin yan, di ba? Oh, di ba?
No, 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 no.
Kaya sarap. <laughs> Pati sabaw, oh, patawa na yung dumadaan sa ano guys, <laughs> kalsada. So, magklase to oh, pag kumain ah. <laughs> Diba? Talagang walang kimi-kimi ba, di ba? Parang kimi-kimi eh, buhay yung hirap tayo eh, di ba? Sanay tayo sa hirap eh, kaya ganun ang buhay natin. O, puro, di ba? Puro mga tinik yung tira. Magagalit pa yung pusa na naman pag binigay mo. <laughs> Sabihin ng pusa, saan kaya dadaan to mamaya? Abangan ko to eh. <laughs> Inubusan ako, di ba? Kaya ayaw nang kainin ng pusa ngayon eh. Basta't mga tinik na, ayaw na kainin yan eh. Mga sushi din, di ba? Mga ganun yan. Oh, pero bago tayo guys magpaalam, di ba? Uh, dami tayong kwento-kwento, kwentong barbero. Inom muna tayong tubig, di ba? Ayos. Parang hindi na makatayo. Oh, ito na guys.